Ayan na.
Punuin mo kung kaya mong punuin.
Ayan na, ayan!
Doon, doon ka sa likod, doon sa likod.
Doon ka kasi sa likod.
Doon ang <laughs> dami na nila. Ang dami na. Nakaw.
Ay, iniipon nyo lang pala yan. Palo.
Kaya to. Toto! <laughs> So yung mga kaborbot, ah, dito kami ngayon kasama si Jade. Yan, so at saka si Rappy Boy. So naiwan na kami mga kaborbot, nandun na sila sa ano, sa may Linet. So ito mga kaborbot, bali meron kaming ano, Christmas party ng mga taga Imus tsaka dito sa Tanza mga kaborbot. So ito na mga kaborbot, ah, andyan na sila Peace. Yan, so inaantay na kami, nandiyan na sila. So ito na sila, Sammy, si Pisoman. Yan. <laughs> Yan, tapos sila.
Ay mga kaborbot.
So ayan. So dito na kami mga kaborbot. So yung, oh yung flute oh, bigyan dyan.
Mga kaborbot, what's up?
Wow. Do you wanna?
So after nga niya mga kaborbot ng aming mahabang preparasyon ay papunta na nga kami mga kaborbot dito kay Lapis J sa Imus. Ito ang mga time na to mga kaborbot ay medyo may kakulitan talaga itong mga batang to at sobrang gulo talaga nila mga kaborbot. Basta hindi ko ma-explain mga kaborbot yung parang sobrang hyper talaga nila mga kaborbot. At sa sobrang hyper nga nito mga kaborbot ay meron talagang batang hindi maiiwasan ang magkaganito.
Guys,
So meron po tayong Venomancer dito guys.
Susuka na ho siya.
Ayan. Itapat mo na maayos. Mamaya nasa damit mo yan.
Palabuhin mo na.
Ayan na.
Malaki yan. Punuin mo kung kaya mong punuin.
Ayan na. Ayan na, ayan!
Ay, pahiram niya panyo ta. Asan yung panyo?
Oy panyo, oy panyo.
Ipahiram niyo yung panyo.
Punuin mo kung kaya mong punuin.
Sumuka na po siya guys.
Game, game, game.
Ta, amoy ka.
Grabe na amoy ko yung suka mo guys.
I sa ilong. Lagyan mo sa ilong mo.
Siyempre, mag, ano yan eh?
Doon, doon ka sa likod, doon sa likod.
Doon ka kasi sa likod.
Doon ka kasi sa likod. Ayan, tabayan mo si Toto.
Tapos na sinukaan si Toto.
Suka mo bunganga niyan.
Doon ako. Palit kami Totoy eh.
Huwag, dyan na kayo. Dyan na kayo. Para wala nang away.
At bago pa nga malagas ang aming mga kilay mga kaborbot sa kulitan ng mga kabatang ito <laughs> ay nagdire-diretso na kami mga kaborbot sa pagpunta kay Lapis J sa may Imus.
Ayun sila, yun oh, yun oh, yun.
Ayun, ang tropa.
Ayun, tropa.
Sumabit na kagad.
Ayun, sumabit na agad mga kaborbot. <laughs> Sheesh. Okay, kaw, grabe mga kaborbot. Ayan, <laughs> ang dami na nila. Ang dami na nila. <laughs>
Ang dami yun ah. Suka eh. Suka sila eh.
What's up mga kaborbot? Eto, ang dami pala nila. Naku po.
Puchang gala.
Naghihintay lang pala kayong bumaba.
Hoy.
Ayan. Paano hinintay nyo lang kami bu- bumaba?
<laughs> Ano, okay na? So, andito na kami mga kaborbot. Ayun na sila, Peace. Ang dami. Ayan. Ano sila? Lakas ng hangin. Eto na sila, Peace.
Ayun na yung paparapol lata, oh. Ayun na, oh.
Eto si Peace J, mga kaborbot.
Mga Peace, Merry Christmas, Happy New Year! Christmas Party ng K F B, mga Peace, dito sa Cavite. Yan, let's go! So, assemble na kayo mga Peace.
Eto. Ang lakas ng hangin. Anong oras na pala, no?
Para picture na tayo. Tapos sisimulan na natin magparapol sa mga kabataan.
Ang dami.
Siyempre, may parapol to si Peace Daryl.
Kanino ba ito, Peace? Eto, to, to, to. Hey, <laughs> Sandy. Sheesh. <laughs> Eto, mga Vietnam kite nila, mga kaborbot yan, no? Ito. Ito ay kay ito kay Peace Justin to. Eto.
Kay Joris.
Ah, kay Jorish. Eto kay Peace Andy. Eto. Ay, paparapol, oh.
Kasama to.
Ayan.
Paparapol kasama to, Peace. Halika.
Eto, eto.
Ito.
Grabe naman parapol dito, mga baka.
May kasama parapol.
Ayun pa, oh, meron pa bisiro. <laughs> So dahil medyo late na nga kami nakarating mga kaborbot, ay nag-start na kami mag-assemble ng aming mga Vietnam kite. Dahil medyo malaki nga mga kaborbot itong dala naming Vietnam kite, ay baka abutin na kami ng gabi mga kaborbot sa pagbababa ng aming saranggola. Sobrang lakas din nga mga kaborbot ng hangin ng mga araw na yan, kaya alam na talaga namin mga kaborbot na mahihirapan talaga kami sa pagbababa ng aming saranggola. Additional pa nga mga kaborbot na may nilalagay kami ditong float sa aming Vietnam kite. Gusto rin kasi namin mga kaborbot na maayos agad tong aming saranggola at mapalipad para masimulan na namin mga kaborbot yung aming kainan at yung pagpaparaffle ng aming mga dalang saranggola at iba pa mga kaborbot.
Okay na ganyan kataas.
Taasan ko pa, please. Ayan, nababa oh. At ito lang mga kaborbot ang pinakahihintay ng lahat, lalong-lalo na ang mga bata mga kaborbot, ang kainan. Yung sobrang lupit mga kaborbot ng taga-Tanza dyan. Talagang hindi papahuli ng buhay. <laughs> Dito pa nga lang mga kaborbot sa time na to ay sobrang saya talaga ng pakiramdam mga kaborbot, yung mga ganitong sama-sama. And hopefully mga kaborbot ay mapadalas yung ganitong gathering namin mga kaborbot, hindi lang dito sa Imus at sa iba pang mga lugar mga kaborbot. Iba talaga yung saya mga kaborbot, lalong-lalo na mga kaborbot yung mga kabataan na first time lang nila magkikita-kita at ganitong kaklose talaga sila mga kaborbot. Sobrang mga kaborbot, ibang-iba talaga. Alam mga kaborbot na hopefully next year ay magkaroon o dumami pa tayo mga kaborbot na ganito talaga, iba talaga mga kaborbot. Hindi ko talaga ma-explain yung kasiyahan mga kaborbot. At syempre mga kaborbot, after nitong kainan ay yun nga pinakahintay ng mga kabataan at lang lahat mga kaborbot, ang aming raffle. At ito nga mga kaborbot, ang makukuha ng mga kabataan o mapapanalunan nila ay yung tanse, yung pulunan, Yung guryon na dala ni Peace Andy at yung two meters na Vietnam kite. Kaya ano pa hinihintay natin mga kaborbot, simulan na natin ang raffle na ito.
Natin mga kaborbot. Si Peace J unang pabunot kung sino yung unang matatanggal.
Ang unang matatanggal, ito na.
Ready na?
Ito, napakaswerte. Ang unang matatanggal.
Wala ako yan.
So ang kauna-una ang matatanggal mga kaborbot.
Guess mo na naman, Yeman.
M J.
Si M J!
Sino yan?
Ito ang pangalawang matatanggal.
Ito na, ito na, ito na.
Busin natin ang taga-Tansa.
Anong pangalan niya? Anong pangalan niya?
<laughs>
Yung bubunot lang ang lalapit sa'yo, dapat nandun ka.
Nakikis...
Rohan!
Chocolate!
Kirby!
Ah! Matanggal agad.
Magpakaumat na di makadaas.
Taga-Tansa!
Tami ah, tami.
Kami!
Tami-tami rumba!
Ang matatanggal ay...
Lo! Sarili nga!
Binunot ang sarili.
Ito, kukunin ko talaga kay Pisandy.
Pang ano yan? Pang, pang lima? Pang anim?
Panganim.
Pang anim?
Pang, panglima, panglima ba? Lima?
Panglima, panglima.
Panglima, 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 lima, lima.
Panglima.
Rek?
Rex?
<laughs>
Si Jan! Si Jan Jan! Si Jan Jan! Si Jan Jan!
Ay, si Jan Jan yata.
Si Rex Orange!
Jan Jan!
Jan Jan!
Jan Jan! Tanggal.
Ay, nakita ko na kagad.
Oo, nang oo, tama.
Gian, si Totoy.
So napakalupit nga ng mga bunutan namin dyan mga kaborbot at naubos nga talaga o halos maubos na yung mga taga-Tansa.
Uy, maswerte to. Raffle.
Raffles Birds! <laughs> Inubos!
Lang.
Ako yan.
Jason. Jason!
Jason!
Jason out!
Ay!
Kuya, bumawi ka.
Ay!
Bumawi ka. Hindi pwede yan.
<laughs> Ay, bawi, bawi, bawi!
Pwede, pwede. Bawi, no?
Bawi, bawi!
Ala, akin yan. Si Ice out!
Ah!
Guys!
Gumanti ka, gumanti ka.
Bugahin mo.
Bugahin mo.
Oh.
Ganyan.
Bukas, bukas.
Akin yata yun ah.
Uy, kinabunot mo, bugahin.
Bugahin. Kuya Andy!
Kiel!
Yeah!
Sayang! Sana pala sumama na lang ako.
Jade!
Sino, sino?
Hindi.
Oman?
Oman!
Oman.
Oman!
Oma! Isa Oma!
Ang mananalo ng pansit.
Aking winner ay si
R J!
R J! Bunot, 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 bunot. Isa pa, isa pa. Tanse, tanse.
Ang mabubunot ay si Andy!
Andy!
Wala na, wala na.
Wala na, wala na, wala na, wala na.
Ang ina ako.
Joris! Bigay ang ano. Sino kaya to? Toto!
Walang saranggola nga. Ayun o!
Sa
Aaron! Aaron!
Siyan.
Ang mananalo ng Tora Tora.
Ashton!
Salvage na yan! Wala ako na yan, ako na yan.
Hey! Mabubunot, tanggal. Tanggal, tanggal, tanggal. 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 Tanggalin. Sino matatanggal?
Tanggalin ko si Aaron.
Aaron, Aaron, Aaron. Tatanggal si Jay.
Jay!
Sayang! Sayang ang totoo!
Matatanggal.
Raffles! Raffles! Ako yan, ako yan. Ako na yan.
Aaron!
Justin!
Justin ano? Ay, ano Justin yan? Ay, Justin! Ikaw mo.
Ay, mananalo.
Takbo ka! Tumakbo ka muna doon! Gago, si Justin, gago. Teka lang.
Sino may nanalo?
Sino yan?
Sino yan?
Hello, hello.
Aaron!
Ay, teka, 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 teka lang. Teka lang, teka, sarado muna, sarado muna. Alam na!
Alam na eh.
Ano, sino?
Kay Puwa.
Di nga!
Ayun o.
Ay!
Di ba meron pa? Meron pa nga.
Meron pa.
Hindi, ito na.
Ito na nga yun eh.
Nanalo. Ayun na yung panalo. Ayun na. Ayun na, ayun na yung panalo.
Ay, hindi panalo!
Siya rin nanalo ng Vietnam dati.
Siya rin.
Oo, siya.
Ang lulungkot.
Ibigay mo na, ibigay mo na.
Ayan na.
Baba na!
Ah.
Yan, shout out! Tropa Kaborbot!
Hoy, shout out, tropang ano, peace, tropang Imus.
Saya, masaya.
Saya, saya. Ang lungkot. <laughs> Bot, ah, hanggang dito na lang siguro. Yan, malulobot na rin ako. So maraming maraming salamat sa mga tropang Imus. Yan, kay Lapis J, yan, kay Lapis Andy. Yan, so yun na mga kaborbot. Maraming maraming salamat. Mga namin Saranggola. Kita kits next vlog. Sheesh!